Ang araw po sa ating lahat, Combati Heneral po ang inyong kaantingero. Kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana na po paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Kung inyo po napapansin ngayon mga kaantingero, mayroon naman po tayong bagong naikasa mula sa bao niyog na may isang mata at isang bibig. Yan po. Ngunit sa bibigan mga kaantingero, ay ang ating nilagay o patakip ay mula sa tinatawag ng mutya ng tuyom or mutya ng sawaki, kung tawagin sa English, ay yung fossilized sea urchin o isang uri ng lamang dagat na tinatawag nilang sawaki at tuyom na naging bato na o naging fossilized sa haba ng panahon o tinuturing ng mutya ng mga antingero dito sa Mindanao. Pag nagiging bato ng isang bagay tulad ito, yan po, ating pagmasdan, isa po yan talagang legit na mutya ng sawaki at mutya ng tuyom. Bali mga kaantingero, ganun pa rin natin nilagay. Pure nature power, mutya at bertudes galing kalikasan para wala na kahit anumang uring debosyon pang gagawin para hindi masyadong mahirap alagaan ang uri ng anting-anting ang ating ikinasa. Ang ating nilagay dito ay yung mga mutya at bertudes pa rin galing kalikasan. Kaya mga kaantingero, kita ko po mamaya ang mga sangkap nito at paano yan ginawa. Abangan nyo lang po mga kaantingero. At dito nyo na po makikita mga kaantingero kung ano ating ilalagay sa loob ng bao mula sa bao niyog na may isang mata sa bibig. Yan po, may mutya ng langit-langit, mutya ng prutas kung tawagin, mutya ng kabibi, kabibi ng bato, mutya ng suso, mutya ng tamilok, kahoy na naging bato, tapol na corales, itim na kristal, pyrites, at santo ara, mga iba't ibang uri ng mga ito sa kalikasan, mga pandakaking itim, tikong bibig, gumamela silis, bahay-bahay, yangyang, at marami pa po mga kaantingero. Yan po ay 30 uri lahat ng mga mutya at bertudes galing kalikasan ang ating ilalagay sa loob ng bao na may isang mata at isang bibig. At kadalasan niyan mga kaantingero ay mga previous kong nagawa, ganyan yung aking nilagay, basta pure bertudes ang ating pagkasa. Yan po, pinapakita ko lang po sa inyo mga kaantingero kung ano ang ating ilalagay sa loob nitong bao na may isang mata at ang bibigan po mga kaantingero ay lalagyan natin ng mutya ng tuyom o mutya ng sawaki. Ayan po. Tapos ito na, nailagay na po natin lahat ng 30 uri ng mga mutya at bertudes galing kalikasan. Pure nature power po ang ating ginawa mga kaantingero para wala na po masyadong debosyon o kaukulang mga alituntunin sapagkat ay tinatawag itong pure nature power.
galing sa mga mutya at bertudes galing kalikasan. Yan po ating pagkasa sa ating bagong gawa ngayon, mga kaantingero, mula sa bao ng niyog na may isang mata at isang bibig.
Ito at natapos na rin po, mga kaantingero, ang ating ikinasa mula sa bao ng niyog na may isang mata at isang bibig. Na sa bibigan ang ating inilagay ay fossilized na sea urchin o fossilized na sawaki o tuyom. Kung tawagin dito sa mga antingero ay mutya na sawaki o yung mutya ng tuyom. Yan po ang ating inilagay sa bibigan. Tawag ng iba na mutya sa tuyom o mutya na sawaki. Yan. Yan. Bali, yan po lahat ng ating nagawa. Kulang na lang yan ay finishing. Lagyan lang ito ng itiman sa giliran at saka may konting ritual na gagawin para pwede na itong gamitin. Yun pa din, puro pure nature power ang ating nilagay, mga mutya at bertudes galing kalikasan, para kahit sino ay pwede magtangan nito, para wala nang mas, para kahit sino magtangan nito, mga katingi, para kahit sino ang pwede magtangan nito, mga kaantingero, dahil wala na ito kaukulan pang dasal o debosyon sapagkat nga ang ating inilagay dito ay mga mutya at bertudes galing kalikasan. Once again, ito po muli pala si Combati Heneral ang nagsasabing mapagpalang araw sa ating lahat and God bless everyone. Maraming salamat po.